Hi mga preni! Simpleng recipe lang ang ibabahagi ko sa inyo. Pero sigurado akong ang reseping ito ang magpapagana sa pagkain nyo. Paano nga ba ito lutuin? Ako muna'y naglibot dito sa palengke na kung saan matatagpuan ang tulingan. At hinanap ko na nga ang pinakasariwang tulingan. Binibilang ko pa nga ito isa-isa kung ito pa ay kasya sa ulam namin. At kahit tatlo lang kaming kakain, ay dinamihan ko pa rin ang kuha para naman kahit tatlong araw na ay may ulam pa rin. Ayan, tama na ito at ipapatimbang ko na. Aba, at talagang halos dalawang kilo pala ito. At umuwi na nga pala kami ng bahay at excited na akong lutuin ito. Ang una muna natin gagawin ay pilipitin muna natin ang buntot. At hatakin ito para matanggal ang parte na nagpo-produce ng scombroid poison o isang uri ng toxins. Ito ay ayon sa Medicine Health. Nasa sayo na kung maniniwala ka o hindi. Tanggalin din ang hasang at mga lamang loob. Hugasang mabuti. Diyaran at malinis na ito. Lagyan ng hiwa ang magkabilang parte. Ito ay nakagawian na tuwing magsasaing ng tulingan. Tapos i-press lang ng ganito para medyo maplaten ang isda. Budburan ng asin ang magkabilang bahagi para manuot ang lasa nito hanggang sa loob. Ulitin sa mga natitira pang isda. At ngayon naman ay balutin ng dahon ng saging ang ulo ng isda para hindi ito maputol habang niluluto. Jiran! At gagamit ako ng isang ulo ng bawang. Pitpitin muna para lumabas ang katas. Pandagdag aroma ito sa ating isda. At syempre, ang taba ng baboy na siyang magbibigay linamnam dito. At ang kamyas na galing pa sa aking kapatid na taga Batangas. Ala eh, eh di salamat sa'yo kapatid. Ilagay na ang bawang at taba ng baboy. Ihilera lang ng ganyan. At isalansan na ang mga isda. At lagyan uli sa ibabaw ng mga natitira pang mga sangkap. Konting sangkap lang ang kailangan dito mga preni. Lagyan ng dinurog na paminta at asin. Ito ay ayon sa iyong panlasa. At maglagay ng apat na tasa ng tubig. Bakit madaming tubig? Dahil kasi madami din ang isda natin. Takpan at pakuluan over medium heat. At kapag kumulo na, ay lagyan ng one half cup of vinegar. Bawasan ang init sa mahina lang. Pagkatapos ay takpan at ituloy ang pagluluto ng dalawang oras o hanggang ang sauce ay mag-reduce na. Makalipas ang dalawang oras ay maglalagay uli ako ng dalawang tasa ng tubig, dalawang kutsarita ng asukal. Optional lang ito. Pambalanse lang ito ng lasa.
Ituloy ang pagpapakulo ng isang oras pa o higit pa ayon sa nais mo. Since hindi ko naman kakainin ang tinik nito, ay ayos na sa akin ang three hours mahigit na pagpapakulo nito. Nasa sa inyo na yan kung nais nyo pang iluto ng matagal. Pero itong proseso ko ay malambot na din ang tinik at napuputol na. Pero ang ulo ay pwedeng pwede nang kainin dahil sa malambot na ito. Ayan, at kakain na tayo. At tingnan nyo kung gaano ito kalambot. O di ba mga preni, ang lambot. Basta ang sekreto lang dyan ay mahinang pagpapakulo. Ay grabe, sobrang sarap. Lalo na kung ipapartner mo dito ang kape. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga reseping ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!